Aside from Piolo Pascual, sino-sino na nga ba ang nakakapansin at pumapansin ngayon kay Eman Bacosa Pacquiao? At syempre, hindi lang basta pumansin, mga celebrities na nag-follow na sa kanya.
Bago tayo magsimula, huwag po kalilimutang mag-subscribe at i-click ang bell button.
Tuloy lang po nating magpasalamat, mga ka-star, sa mga nanood ng ating previous video. Saan mang panig ng mundo kayo nanunood ngayon, mula USA, Canada at dito sa Pilipinas. Magandang araw po sa inyong lahat. At naway, pagpalain tayong lahat, bigyan tayo ng mabuting kalusugan at maraming datong. Isang patunay, mga ka-star, na sikat na nga itong si Eman Bacosa Pacquiao. Marami nang pumapansin sa kanya. Katulad ni Piolo Pascual. Nagbigay pa siya ng oras para dalawin talaga itong si Eman Bacosa Pacquiao at para makapag-usap sila. So unahin natin, mga ka-star, si Andrea Brillantes. Bukod sa artista ito, kabilang ito si Andrea Brillantes sa top 10 TikTokers ng Pilipinas in terms of followers, mga ka-star, kasi meron lang naman siyang 21.5 million followers sa TikTok. Yes, mga ka-star, finollow ni Andrea ang pinakabagong GMA Sparkle Artist na si Eman Bacosa Pacquiao na anak ni Manny. Kaya natural lang na mapapatanong ang ilan, napupusuan ba ni Blythe itong si Eman? Posible bang magka-crush nga dito kay Eman itong si Andrea Brillantes? Bakit, mga ka-star? Kilala natin si Andrea na mahilig talaga sa matatangkad. And idagdag na natin, pogi. Proven yan sa record niya, sa dating and relationship preference niya. Una, ang ex-boyfriend niyang si Ricci Rivero, isang 6-footer na basketball player at naging sila ng mahigit isang taon. O pangalawa, eto si Seth Fedelin. Ayan, nalink din itong si Andrea Brillantes kay Daniel Padilla noon na sinasabi nga ayon sa mga intriga na naging third party umano ito sa KathNiel breakup. So, anong qualification? Pogi. So, kung sa pogi at sa tangkad ang pag-uusapan, pasok na pasok dyan itong si Eman Bacosa Pacquiao. At isa pa nga, mga ka-star, ka-date ni Andrea Brillantes noong Valentine's ngayong taon 2025 ay si Samuel Sam Fernandez. Ito nga, naglaro sa San Beda sa high school.
So, makikita natin dito na mahilig talaga si Andrea sa matatangkad. Ito yung nakakatuwa kay Eman, mga ka-star. Sa kabila ng status niya ngayon bilang anak ni Manny Pacquiao, hindi siya lumaking spoiled. Kaya siguro mas lalo siyang appealing, hindi siya maarte. May charm, yun nga, good looks, jackpot material talaga itong si Eman. At kung babalikan naman natin ang past preference ni Andrea Brillantes, mga ex niya, mga ka-star, anong common denominator? Matangkad, sobrang matangkad. Kaya kung qualification lang, pasok na itong si Eman Bacosa Pacquiao. Pero hindi natin sinasabing si may crush siya talaga, mga ka-star. Possible lang na marami talaga magkaka-gusto or magkaka-interest dito kay Eman Bacosa. Aside from Andrea Brillantes, sino-sino pa nga ba ang mga showbiz personalities na nag-follow kay Eman Bacosa Pacquiao? Siyempre, andyan din si Jillian Ward sa IG, nag-follow. Pero nauna itong si Eman Bacosa Pacquiao nag-follow kay Jillian Ward bago pa siya sumikat. And ito naman si Jillian Ward, recently lang ito nag-follow ba kay Eman Bacosa Pacquiao. Ngayon nga na na-achieve na ni Eman ang kanyang status ngayon bilang kinilalang anak ni Manny Pacquiao, plus nanalo siya recently sa boxing and isa na siya ngayong GMA Sparkle Artist. So hindi na magkalayo ang kanilang kalagayan. So ang tanong, may posibilidad ba na maging interested din si Jillian Ward sa kanya? Hindi malayo, mga ka-star, kasi sa status po nitong si Eman Bacosa, hindi na siya yung ordinaryong Eman Bacosa na simple lang ang buhay. Kumbaga, yung kasikatan ni Manny Pacquiao nakadikit na kay Eman. The moment na in-acknowledge siya ni Manny Pacquiao, malaking bagay yon. Kaya tama si Manny Pacquiao, ipagamit niya ang apelyido niya para mabilis na umangat itong si Eman. At kitang-kita naman kahit saan pumunta si Eman, mga ka-star, marami ang nagpapapicture at saka bawat kilos niya pinapansin sa social media ang bawat galaw nitong si Eman. Maraming nagko-comment, ayan, katibayan na talagang sikat na ang anak na ito ni Manny Pacquiao. Isunod natin, mga ka-star, isa pa sa nag-follow ay ito lang namang si Niana Guerrero. Si Niana Guerrero, mga ka-star, ang number 1 TikToker ng Pilipinas in terms of dami ng followers. Meron siyang 46.1 million followers. Ang isa sa mga sikat na nakipag-collab dito kay Niana, si Lisa ng Blackpink. Global superstar, pag-dance collab kay Niana sa TikTok. At isunod natin, nakipag-collab kay Niana si J-Hope ng BTS. Sino dyan ang mga fans ni BTS, mga ka-star?
Isa sa pinakarespetadong dancer sa K-pop industry, si J-Hope, mga ka-star, at si Meghan Trainor. Sabi nga nitong ni Meghan Trainor, "Never been more nervous to dance with someone." Ayun, mukhang ninervyos pa siya dito kay Niana. Ganon kalaki ang influence ni Niana. Tapos si Niana, finollow itong si Eman. Fans ito ni Sabrina Carpenter, mga ka-star. Sinong fan sa inyo dyan ni Sabrina Carpenter? Sumayaw sila ni Niana, mga ka-star, sa kantang Feather at nagtrending ito worldwide. Pero yung choreography na ginamit, mga step ni Niana. Sino pa? D4VD sa Coachella, mga ka-star, isa sa pinakamalaking music festival sa buong mundo. Makikita si Niana sumasayaw mismo sa stage kasama ang singer na si D4VD. Ito, si Jungkook, mga ka-star. Tapos nagla-like at minsan nagko-comment pa si Jungkook. At higit sa lahat, nag-follow si Jungkook kay Niana sa TikTok. At ito namang si Niana ay nag-follow kay Eman. Wow! Mahilig kasi talaga sumayaw din itong si Eman. At ayan nga, mga ka-star, kitang-kita na natin. Kung dati halos walang pumapansin sa kanya, sa bawat kilos niya, pinagkakaguluhan, bawat galaw, may nag-video, may nagpo-post, may nag-aabang. Para bang isang iglap, naging bahagi na siya ng mundo ng mga iniidolo natin, mga ka-star. At hindi lang basta pansin, mga ka-star, paghanga, suporta talaga ang dumating. Sari-saring komento ng appreciation, respeto at pagmamahal ang nakikita natin. At syempre, hindi maikakaila na isa sa malaking dahilan nito ay ang apelyidong dala niya, ang apelyido ng isang alamat, Pacquiao. At ngayon, mga ka-star, ang batang minsang simpleng Eman lang, Eman Bacosa Pacquiao na. At kung ganito kalakas ang atensyon na nakukuha niya ngayon, mga ka-star, aba, hindi malayo po na mas marami pang susuporta, mas marami pang kikilala at mas marami pang magmamahal sa kanya sa mga susunod na araw. Kung nagustuhan niyo po ang ating kwento ngayon, mga ka-star, please like and share. Dito po sa ating channel, mga ka-star, pinapahalagahan namin ang inyong opinion. Kaya mag-iwan po kayo ng comment sa ibaba sa comment section. At syempre, huwag na huwag po ninyong kalilimutang mag-subscribe. Maraming salamat sa panonood, mga ka-star. Hanggang sa muli po!